Ay.
Oh, what's up guys? Ipakita namin yung ano. Anong tawag dyan? Guyabano.
Guyabano.
Oh, ito. Dito sa amin kinakalawang na kasi hindi yun nakakain.
Yan.
Meron pa oh, ito. Oh, ito.
Ninakaw lang niya yan. Hindi yan sa kanya.
Ito, meron. Oh, meron pa.
Yan. Ninakaw niya dyan.
Ito, meron pa.
Yan. Magnanakaw.
Hindi na pwedeng kainin kasi sira na yan. So, tapon ko na lang. Ito na lang, oh, ito.
Yan.
Ito na lang, ito kakainin natin. Tikman natin ang pinakasarap na creamy.
Nakaw ng guyabano. Kasi hindi sa amin to. Hinog na ba? Stilana! Kain tayo ng guyabano.
Napakasarap na creamy.
Hindi pa siya masyadong hinog. Yan. Tigas pa. Kamay lang ako. Ganit pa akong ganito. Pichutas mo, abe. Pichutas mo.
Basa akong kamot. Itong buhay namin sa probinsya. Maraming prutas.
Hindi gaya sa syudad. Sobrang mahal.
Meron pa saging. Meron pa maraming saging. Oh. Oh, kita niyo. Maraming saging. Pero wala pang hinog.
Ano ka? May sabi ka na. Ito na ako gakot ko na bibi. Be. Ayan. Hari ko tungtong be. Kain tayo. Guyabano.
Ah.
Hindi niya naubos. Sinapon lang niya.
Ito ta.
Ha?
Cut na.
Yan.
Iniwan na ako guys, walang hiya. Ayun. Kung lang mag-isa. Ah, tapos na akong kumain guys. See you! Bye!